Kamusta sa lahat, mga kaibigan? Sa channel ni Waylohr. Ngayon, ipapakita ko kung paano mag-download ng Skyblock sa Minecraft. Buksan ang kahit anong browser, i-type ang Skyblock. I-click ang download. I-click natin ang download Skyblock version 2 and 1, halimbawa. Tama? I-click ang download. Ayan, nag-download na tayo ng zip file. Sunod, i-click ang Start, Run. I-type ang percent updata percent. Ay! I-click ang OK. Dito, i-click ang Minecraft Saves. Buksan ang archive at ilipat dito ang ating Skyblock. Pagkatapos nito, lalabas ito sa worlds mo sa Minecraft. Yun lang. Ako si Waylohr. Paalam sa lahat.